Hanggang nitong October 13, nasa 54 na ang confirmed COVID-19 cases sa Iriga City. Pinakahuling nadagdag na pasyente ang isang government employee na kasama sa 64 na individual na nagpa-RT-PCR test matapos ma-expose sa COVID-19 patient. Siya na ang ikatlong kawani ng LGU Iriga na nahawaan ng sakit. Kasama si Mayor Madel Yorobe Alfelor sa mga nagpa-COVID-19 test at nag-self-quarantine.
Torture pa lang talaga pag mag-ilap talaga kaka-result na if ever na-expose ka.
Linggo nang lumabas ang negatibong resulta nila maliban sa isa.
So that's why Nguwan po nagluwas so result, pasalamat kita na negative all out of the 64, kasad na po nag-positive. The 63 ngamin po nag-negative. Kadakol ka nang nagte-text nga na nangangadyi niya kami, sana nga ya maging negative man. Thank you ko empathy ninyo. Thank you ko support. Thank you po ko prayers. Prayers can really move mountains. Kadakol talagang nangadyi, nagrosaryo, kadakol talaga ngamin. And we really thank God. God is really good.
Lalo umanong naunawaan ni Mayor Madel ang pakiramdam ng mga suspected at probable COVID-19 patients, lalo na habang naghihintay ng RT-PCR test results nila.
To torture pa lang talaga pag mag-ilap talaga yung kaka-result na if ever na-expose ka.
Ito rin umano ang dahilan kaya naghanap ng paraan ng LGU para mapabilis ang pagtetest sa mga Irigenyong nagkaroon ng exposure sa mga pasyente ng COVID-19.
At tunganing mga nag-positive sa rapid test sa to isolation, maski medyo magastos na magpa-swab, nagigibo kitang paraan na mapadalita anang result. Actually, kaya a protocol kaya sa di Camarines Sur, usually a PESO amo nagkakandak kan ang swab testing. However, dapat you have to coordinate with them dahil ini-schedule lang yan. So halimbawa, diri man every day nagsaswab. So kin mig-coordinate ka, minsan 2 times a week lang nagsaswab, minsan agko sa na-allocated na kinpira para sa Iriga, minsan sa usad na semana, allocation, mga 20, amo sana yan, ag mga 20, ag 30, depende sa contact tracing. Pero that's 2 times a week. Minsan nga ni once a week. So kaya nag-uuban talaga ang result.
Malaking tulong umano ang pagsang-ayon ng Sangguniang Panlungsod na magpartner ang LGU sa pribadong RT-PCR laboratory. Nagsasagawa na ng contact tracing sa mga nakasalamuha ng ikatlong LGU employee na nagpositibo sa coronavirus.
At kung aning mga nag-positive sa rapid test sa to isolation, maski medyo magastos na magpa-swab, nagigibo kitang paraan na mapadalita ng result.
Ayon sa alkalde, nasa 50 tao ang posibleng isailalim sa RT-PCR test at sa Biyernes malalaman ang mga resulta.
Pero nilinaw nito na walang lockdown sa Iriga City Hall.
Nguwan, bukun na pong lockdown, da na lockdown. Di kita pwedeng mag-lockdown sa City Hall because we have to continue our services, especially now na agko kita typhoon.
Sa pinakahuling datos ng Incident Management Team ng Iriga, may 19 pang pasyente ang patuloy na nagpapagaling sa COVID-19. Tatlo ang namatay, habang 32 ang recoveries.